Ito ang pinaka main event natin mga tol, no? So, itong visor na to, pinakabit visor mga tol, G D. Hindi ko pa natatanggal ah. Sa bandang, si ano yun ah? Alright mga tol, so welcome back to my YouTube channel, no? So bago tayo magsimula mga tol, meron akong ano rito. Siyempre, shoutout dito sa tropa natin na uh, clothing niya, The Good Ways mga tol, no? Ayan, shoutout dyan sa may-ari nito. So ito, kung nakikita nyo mga tol, ay meron tayong uh, gille helmet mga tol, no? Itong gille helmet na to ay isa sa pinaka sikat dito sa ano natin, sa bansa natin dito sa Pinas. So samahan nyo ako mag-unboxing na ito mga tol, no? Kung anong mga freebies at saka mga, kung anong mga nilalaman na itong gille helmet na ito mga tol, no? Kaya tara, tingnan natin kung anong laman na ito. Siyempre mga tol, ang una natin makikita rito ay isang visor. May kasama siyang visor mga tol, libre lang siya. Ah, isa siyang clear visor. May clear siya na visor mga tol, no? G D. Hindi ko pa natatanggal ah. Tapos, sunod natin makikita rito ay ang spoiler niya mga tol. May libre din siyang spoiler. Bali, dalawa ang spoiler niya mga tol, no? Meron ditong um, medyo dark. Ito yun, medyo dark mga tol, oh. Yung isa ay sobrang dark mga tol, no? Pinakabit natin sa shop kasi hindi natin alam kung paano natin kabitin. Sa natin. Ayan, ito siya mga tol, oh. Uh, medyo light. Libre niyang spoiler mga tol, no? Siyempre, hindi mawawala dito ang pinaka main event natin, ang helmet mga tol, no? Siyempre, meron tong, uh, may libre na din siyang lagayan ng helmet mga tol, oh. Baliktad pa pagkalagay. Ayan, may libre siyang bag mga tol. Gille din, eh, gille din yung lagayan niya. Ayan, oh. Gille. Ito ang pinaka main event natin mga tol, no? So, etong visor na to, pinakabit ko na din siya. Kasi nung una, uh, clear yung nakalagay dito. Kaya sinubukan ko muna itong may kulay na to mga tol, no? Bali, ang kulay na pinili ko ay, so, glossy black ang napili natin. Siyempre, may glitters glitters yan mga tol, no? Para terno doon kay Thunder tsaka kay Blackie mga tol, no? Ayan, no? May glitters glitters siya mga tol. Siyempre, meron siyang inner visor mga tol. Ito, ito mga tol. Di ko pa natatanggal eh. Para sinabi niyo unboxing talaga, no? Ayan, meron siyang inner visor eh. Tapos, uh, ano pa ba? So, yun lang naman yung laman niya mga tol, no? Siyempre, meron din keychain ng Gille mga tol. Ito yung ano niya, keychain. Yan yung keychain niya mga tol, no? Ayan, no? So, tara mga tol, samahan niyo ako subukan tong gille helmet na to. Kung okay siya sa mga, kung komportable siya sa pagdadrive natin, no? Kaya tara, samahan niyo ako, ano. And three, two, one, peace out.
Alright mga tol, so eto na mga tol, i-review natin itong gille helmet natin na bago mga tol, no. Iniyaya tayo ni Madam, ni Babal, na may coffee. Kaya tara mga tol, ba't natin naayawan yung coffee, di ba? Kahit naman kayo, let's go. Ayan siya mga tol, si Babal. Eh, punasan muna natin. Ayan, syempre mga tol, suot natin ang ating t-shirt. Ay, tama ba? Doon sa ilaw, sa ilaw. Ayan yung t-shirt natin mga tol, no? Likod. Ito yung likod niya mga tol, no? Ayan, suot na. Ngayon lang natin ulit siya nasuot, ha? Fairness, ha? Syempre tayo din nakaganon, pero iba yung design natin sa harap. Papainit muna tayo mga tol, kasi inulan siya, umambon dito, hindi ko alam kung bakit. Siya yung nag-aya ng coffee daw, coffee daw kami mga tol. Libre daw niya. <laughs> Libre daw niya mga tol, kaya di natin pwedeng ayawan yan. Minsan na mag-aya yan. Tara, pwede na yan mga tol. Let's go. Alright mga tol, so ngayon is pupunta tayo ng Vermosa mga tol, no? Tambayan ng mga taga South. <laughs> Dahil doon ang maraming sasakyan at nakaka-chill doon mga tol, no? Pupunta tayo ron kasi doon din ang tambayan ng mga big bike. Sana may maabutan tayong big bike doon mga tol. Kaso umulan, kaya ewan ko lang kung maraming tambay doon ngayon. Uh, time check tayo. It's eight forty-three mga tol ng gabi. Ngayon lang tayo lumabas na ganito ah. Alright mga tol, sa review tayo ng ating gille helmet mga tol, no? Yan, shoutout sa Gille, baka naman. Ehe, ehe. <laughs> So yun mga tol, bali ang size na ito is size seven. Ay seven, <laughs> size seven. Ano tayo mga tol, medium siya mga tol, no? Kasi wala daw small sa uh, full face. Bali sa half face lang siya merong small, no? Eh, bibili ka na nga lang ng helmet, no pa? Half face pa, no? Kaya dito tayo sa full face para sure na sure na pwede tayo. Wait lang, overtake tayo. Kurbado, overtake, no? <laughs> Ang bangis mo, sirs. Kaliwa tayo rito. Buti ito yung kalsada mga tol, oh. Tuyong-tuyo yung kalsada. Ang swerte, ah. Basa naman yung motor natin, oh. <laughs> Wala din ligtas yung ano natin, yung motor natin sa ulan, eh, oh. Harura tayo. Kit! Ay, umarang. Okay ka lang, Bal?
Yun, balik tayo sa helmet mga tol, no? Ang fittings kasi na itong Gille mga tol, ah, sobrang sikip. Grabe yung foam niya, ah. Pero komportable, komportable kayo sa foam. Kahit medyo, medyo sikip pisngi niyo dun sa foam niya mga tol. Sobrang fit na fit siya, napaka-solid nito. Tsaka pag sinuot mo yung helmet mga tol, ramdam na ramdam na, na ano eh, parang safe na safe ka sa loob eh. Talagang quality yung helmet mga tol eh, no? Tsaka, tsaka syempre, sino ba naman gusto mabigat yung helmet, di ba? Kahit naman sino, hindi, hindi ko gusto yun yung mabigat na helmet. Pero itong Gille na to, grabe, napakagaan na ito. Iba yung gaan na itong Gille na to, ha? Nanibago ako ha. Kasi last time, yung ano ko, yung helmet ko is, ah, mga tol. Kung napanood nyo yung ating vlog na Kaybiang mga tol, yung nag-ano kami ng Kaybiang mga tol, bumababa, bumababa yung helmet ko nung una mga tol, dun sa pag-akit namin ng Kaybiang. Nahihirapan ako. Ina-adjust ko pa nga, pero ngayon wala, komportable komportable na yung ano ko, yung mukha ko. Tapos ramdam na ramdam ko yung gaan niya mga tol, no? Kaya siguro mabigat din yung ano, yung isa nating helmet is ano, ah, malaki sa atin kasi ang sukat noon ay large. Woo! Nag-check engine tayo mga tol eh, no? Kasi nung last time, bakit kaya ganito, no? Nakalagay dito, power at saka K T R C. Last time mga tol, nag-check engine na din siya. Kasi nung time na ano, umalis ako, naglinis ako ng motor. Pagbukas ko ng engine mga tol, ayun, nakita ko na yung check engine. Bali, pangalawang check engine na to mga tol, no? Yung una. Nawala lang nung una, yung ewan ko, baka natuyo lang yun. Natanong ko naman, baka daw sa sensor, nabasa daw yung sensor. Last time na ano, nag-washing ulit tayo, yun, bumalik ulit yung check engine, di ko alam kung bakit. Kaya tingnan natin kung mawawala ulit siya. Grabe, tuyong-tuyo yung kalsada, parang hindi umulan ah. <laughs> Alright, sana maraming tambay doon, no? Woo, bagay, alas nuwebe na din, no? Walang tambay doon, ibig sabihin mahina pag linggo kasi sa bagay may pasok din ng ano, Lunes eh. Woo! Sarap! Ito tayo, kakanan tayo mga tol. Tapos mga tol, yung design naman niya, ito lang masasabi ko ah, sa aking opinion lang naman sa design, ah, okay siya, ka-, parang katulad dyan ng Evo mga tol, no? Yung Evo helmet.
Gayang-gaya niya pati sa likod. Tapos yung design niya sa likod, yung parang, yung merong spoiler mga tol. Ang lupit, no? Parang pangkarera, parang pang ready na sa racetrack eh. <laughs> Quality na rin to. Mura na siya mga tol sa halagang three five mga tol. Meron na kayong magandang helmet na Gille, no? Kaya kung ako sa inyo, advice ko sa inyo, recommend ko sa inyo tong uh, gille helmet na to. Quality na, mura pa mga tol, no? Sa mga naghahanap ng budget meal dyan. Siyempre mga tol, meron dito na din ng keychain. Kinabit na natin yung keychain niya eh. <laughs> Yung libreng keychain. Gille. Gille. Pang, safe na safe. Napakagaan ng helmet na to, grabe. Parang wala akong suot na helmet. <laughs> Nakakapanibago. Kasi yung helmet na yun, yung isa mga tol, ang bigat, sobrang bigat. Kapag nagro-road trip ako, sumasakit yung leeg ko. <laughs> Dito, parang wala akong helmet. Sige tayo. Woo! Isa pa yun sa issue mga tol, kaya napabili ako ng helmet, no? Yung helmet ko kasi, pag umaarurot, bandang ano, sa bandang, si ano yun ah? Si Tiboy! <laughs> Oy, si Tiboy, oo. Oh, yung sniper! <laughs> Si Tiboy! Tiboy! Si Tiboy! Uy, gagi, nag-skid! Tiboy! Tiboy! <laughs> Ewan ko si Tiboy ito. Eh, ah, ikaw ba si Tiboy? <laughs> Ay, tabi tayo, tabi. Ikaw si Tiboy? <laughs> Ah, si Tiboy pala to ah. <laughs> Ayan o, katol. May kasama tayo na kasama natin, oh. <laughs>
Maraming tao.
Oo nga eh. Kala ko ikaw si... Ikaw ba si Tiboy?
<laughs> Tuloy na rin ako.
<laughs> Ah, ah, sige po.
Naghintay si Missus
Ingat po, ingat po. Thank you, thank you.
Thank you ah. Dahan ah.
Apa.
Kasama ko si ano.
<laughs> Apa.
Thank you, thank you, thank you.
Thank you, thank you po.
Yan.
<laughs> Di pala si Tiboy. <laughs> Akala ko si Tiboy. Ba't sumama sa atin yun, Paul? Ayan, mga tol. So, mag-ano tayo? Papark muna tayo.
Ayan mga tol, ang daming nakamotor dito, grabe. Mga Thai look. Alright, so kakain muna tayo mga tol. Nandito muna si Thunder. Di, kala ko si Tiboy, shit. <laughs> Kala ko si Tiboy na yun eh, grabe naman. So, ta kakain muna tayo mga tol. Tara, bonsi tayo. Let's go. Ang daming tao rito guys. Tara. Hawak bal, isang bayo. Woo! Bang! <laughs> Safe na safe! Alright mga tol, so mukhang dito na ang ating vlog. Nireview lang natin itong gille helmet natin mga tol. Kung anong experience ko sa helmet na to. Recommend ko talaga sa inyo to mga tol. So, para mga tol, hanggang dito lang ang ating vlog. And three, two, one, let's go!